Huminto muna ako dito mga ka-O F W kasi meron akong naisip na gustong sabihin. Kasi sabi kong ganyan, baka mamaya pagdating ko ng bahay, makalimutan ko na. Anyway, uh, kagaling ko lang na opisina mga ka-O F W. Bumili na pala ako ng ulam. Ang ulam natin ngayon, eto papakita ko muna sa inyo. Ayan, merong bok choy. Hindi ko alam kung bok choy ito. Atay, tapos merong itlog na merong ampalaya. three dollars lang yan mga ka-O F W. Anyway, naisip ko mga ka-O F W, ano, normal dito sa ibang bansa yung hihingi ka ng tulong sa iba or magbibigay ka ng tulong sa iba. Pero base sa aking experience mga ka-O F W, wag na wag mong ipapamukha. Halimbawa, meron ka natulungan, wag na wag mong ipapamukha sa taong yon na tinulungan mo siya. Kasi para sa akin mga ka-O F W, ang tulong kusang ibinibigay yan. Tapos ang Diyos na ang bahala sa iyo na ano, mag, mag-reward, ano. Huwag mong ipapamukha sa kanya. Halimbawa, pag nagkasamaan kayo ng loob, huwag mong sasabihin na, eh ako diba, tinulungan kita, ito yung mga tinulong ko sa'yo. Una, ito. Pangalawa, ito. Pangatlo, ito. Yung mga tulong ko sa'yo, dapat tumanaw ka ng utang na loob. Huwag na huwag mong gagawin yun. Para sa akin mga ka-O F W, kasi parang ang sama pakinggan, ano? Na kaya ka lang pala tumulong dahil naghihintay ka ng kapalit. Di po ba? Kasi dito sa ibang bansa, aminin natin na minsan may mga pagkakataon na hihingi ka ng tulong sa kapwa mo Pilipino. Eto ha, sa kapwa Pilipino. Yun nga yung ano, yun nga yung masakit kasi minsan yung kapwa mo pa Pilipino yung nangungwenta ng mga bagay na itinulong niya sa'yo, which sabi ko nga kanina, wag na wag sana natin gagawin. Tapos yung utang na loob kasi para sa akin, oo, habang buhay natin tatanawin yung utang na loob. Pero wag naman yung ipapamukha mo sa taong kailangan ibalik niya yung tulong. Kasi ang pangit eh. Yun yung ano ng pagtulong, yun yung concept ng pagtulong. Dapat wag kang maghihintay ng kapalit. So ayun, normal lang siguro talaga yun sa ibang tao na sasabihin nila kung ano yung mga tinulong nila. Pero para sa akin, ang pangit na. <laughs> Nakakasira ng pagkakaibigan yun mga ka-O F W at sasama ang imahe mo sa iba. Yun lang. So pwede na akong umalis. <laughs>